Alright, fish on, fish on. Hanap spot. Ayan na ba to?
Ha?
Ayan na to, no? Pasulod. Dali na, no? Dali ba? Dito pa, oh. Right. Dito kami sa aming fishing spot. Right. Pasulod pa ba? Pasulod pa ba? Pwede na. Ah! Hmm, practice, practice sila motor. May mga nagde-date dito mga boss. <laughs>
Mana kita view
Nasa ta? Di ata, di ata sa left.
Ha?
Dirita? Ah, dirita. Tara na go. Okay. Man balin ta dito pikas niya.
May fire din.
Wala ay. Sa una na.
Ang kasino dito ba oh?
No, sigurado lang.
Ha?
Hindi lang bawal. Mananghid lang ta, pwede sir.
Kita siguro nakakalot mo.
Ha?
Kita nakakalot sa dilim.
<laughs> Dili, di. Kuha na diha. Ginadrop lang na diha. Right. Galom ng tubig dong. Galom pa. Taas naman sagbot diri. Tagan pa basura, grabe. Na brown ng tubig. Pwede na no? Try lang sa nato. Tara. Let's go. So, brown yung tubig guys. Kaning pagkaon din na sa nino. Balikan lang nato. Tubig lang dalon pati ano. Let's go. So, set up na tadaan? Or dito na oh.
Ito na lang.
Ano? Tara. So kasama ko si Dodong. Alright, Dodong Ski. So yung kapatid ko guys ay nilagnat. So nilagnat. Kasi nung nag-fishing kami nung kahapon, <coughs> Nilagnat. So, hindi siya nakasama ngayon. So, dalawa lang kami ni Dodong. <coughs> Right, so malalim pa yung tubig, kulay brown. Sana may mahuli kami dito. So, try namin umakyat doon sa bridge mamaya. Okay. Right. Dili man ka na bawal diya musaka.
Ano?
Misaka daw sila wong biya kan last time.
Sabi na lang.
Dili lang siguro. Right. Set up sa ta diri. Set up sa ta diri do. Para kung pawaon taon niya, ready lang ta. Kuha na mo. Ah. Ngit. Ah. Grabe ang init. Inom sa tubig. Para di makuha. Sa gana yung silong.
Si mag-helmet lang ko.
Ha?
Kayo.
Ano?
Mag-helmet lang.
Gali, dito magsilong oh, sa baba oh. Ta? Dito ta. Ano dong? Dito na sa baba. Silong ta dito. Grabe ang init guys. So sa sea oil to. Sea oil ba? Land oil? Sea, sea oil no? Sea oil. Sea oil yan dyan guys. Right. Pwede na ata kami dito sa baba. Right, dito tayo. Oh, di ba? Ah. Kami, set up. Helmet. Ah. Magagawa muna tayo ng leader line. Kita nyo guys, kulay brown yung tubig. Kulay brown. Na guys, nakaset up na kami. Si Dodong wala pa. Ako tapos na. Sakit tayo dito. Try muna natin. Yung cellphone ko pala. Lang. Open masyado yung bulsa ko guys. Tara na. Try natin dito. Hawakan muna natin. Hindi tayo mahulog dito guys.
Try, try. Try. Let's try. So sabiki yung gamit ko kasi ever since effective talaga to since na ginamit ko siya guys. So ganda pala dito. So try natin mag-cast. Alright. So yun. May mga needlefish guys, oh. Try natin. Sana mahuli natin sila. Yun. Wala. Yung disadvantage lang dito sa sabiki guys, uh, nabubuhol yung nylon. Yan. So kailangan may pasensya kayo gumamit ng sabiki. Wala. Wala. Wala guys. Tumalikod muna tayo sa araw kasi grabe ang init. Yun. Nabubuhol yung sabiki ko guys. Pero okay lang. Okay lang, okay lang. Walang sign ng isda guys. Doon may nakikita akong gumagalaw. Yun. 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 Hindi niya naabutan. Needlefish guys, needlefish. Try natin mahuli tong needlefish. Ayan na. Yun.
<sighs> Yun. Yun, ayun. Yun, yun. Yun. Wait lang, muntik niya nang makain guys. Bitin, masyadong bitin. Masyadong bitin, masyadong bitin. Ayun, sa mababaw. Meron. May gumalaw na isda guys. Needlefish pa rin. Try na ko ato dito. Sa baba. Gutom ka ko alang ka dito nga. Init kayong motor. Ah. Init guys, grabe. Tapos, oh, grabe. <laughs> Makit yung tubig. So try ko pumunta doon sa ibaba ng bridge. Baka pwede. Kung sitahin tayo, edi aalis lang tayo guys. Ganun naman talaga. Hindi ka sisitahin, edi gawin mo lang. Diba? Paano mo malalaman kung hindi mo susubukan? Hmm. O see, nanlalambat sila guys. Nanlalambat. It means okay lang din tayo mag-fishing dito. Ayan. Try natin mag-cast. Cast na natin yan. Tingnan natin kung may sign ng isda. Wala. Wala, wala. Wala. Yun. Yun. Oh, di ba? May kumagat guys. Sayang, nabitawan. Nabitawan, <laughs> nabitawan. Okay. Okay, nabitawan guys. Positive, may isda dito. May isda, may isda.
Wala na guys. Nadala ata yung kumagat. Ha. Last cast muna guys. Woo! Sobrang init. Hindi ko kaya. Iitim na naman tayo dito. <laughs> Then sobrang brown ng tubig. Right, alis na tayo dito guys. Kaya yung sobrang init. Ah, right. So, umalis kami doon sa spot namin guys. So, nandito kami sa ibabaw ng, sa ilalim ng bridge. Ayan. So, subukan ko magmotor papunta doon. So, si Dodong maglakad lang. Kasi malakas naman yung resistensya ni Dodong kasi maritime naman yung course niya. <laughs> So, ako hindi ko nata kayang maglakad ng malayo. So, ititrail natin si Snipey. So, kakaibang trip to guys. Right. So, kung nakikita nyo guys, masyadong mabato. <laughs> Hindi ko alam kung kakayanin ni Snipey ito. Oh my God. Let's go. Try natin. Try natin. Ha? Naidalan? Ay, may daanan daw. Try natin. Okay. Dahan-dahanan lang natin guys. Oh, dito. May daanan eh. Dito natin dito. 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 Yes. May tarik guys. Ayun, sumagad na yung crystal. Ayun. First try survive ko di sana. Pwede naman pala dito dumaan. Eh, ayun, nandito na tayo.
Ano ba itong ginagawa namin guys? <laughs> Ayan. Okay. Okay. Okay, kaya to. Kaya to. <laughs> Ah. Kaya naman to guys. Ito lang. Masyado lang mabaksak. Ay. Sana worth it itong pinaggagawa ko guys. Oops, oops, oops. Ayan, dito sa Kakayanin mo to. <laughs> Ayan. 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 Ayan nga. Okay. Kakayanin mo to. Ayan. Ito tayo sa side dumaan. Oops. Oops, oops. Masyadong malambot yung, yung lupa. Ayan. So itong ilog guys dati, ah, masyado itong nalawak. Pero ngayon hindi na. Kasi um, nung simulang ginawa yung tulay dyan, so hindi na siya naging masyadong malawak. So nay, dalan no? Ha? Kana diya di makagi no? Kaya natin dito guys. Tawid sa ilog. Woohoo! Challenging! Ah. Alright. Alright, Tong. So, hindi naman siya malalim. Woohoo! So, hindi ko na ata padalhin talaga doon sa dulo guys. Oo. Kakaiba yung trip natin, Snipey. Ah.
Woo! Yeah! Ganda. So ngayon lang kami nakapunta dito guys. Ngayon lang. <laughs> Nakamotor pa. Oh shit, madulas. Dito tayo sa medyo mabato konti. Oh, oh shit. Yun, narinig mo yun. Oh. Ganda ng spot dito oh. Dito na lang siguro. Siguro kapag tumataas yung tubig. Ayan. Kasi oh, basa dito guys. It means tumataas yung tubig. So hindi tayo pwedeng magtagal dito. Kasi baka ma-stranded. Hindi natin maidaan si Snipey. Oh. Ganda. Dito na lang siguro. Dito na lang siguro guys. Tapos try na lang namin tumawid dyan para makapunta kami sa dagat.
Ano ba Ano ba?
Ha? Eh, tagal ko.
Hindi oh.
Ha? Pumukha eh. Ah. Malambot guys. Sana ako mag full stand. Dong! Dahin pa ta? Ayaw na? <laughs> Naligo na lang siguro kami guys. Ligo na lang sa doon. Ligo ta. Sapa. <laughs> Init kayo. Sabi na kami mag-fishing ni Dodong. Dito kami guys. Masyadong mainit. So, maliligo na lang kami ng ilog. Ay, shit. <laughs> Slide. Slide dito guys. Doon tayo sa may mabato. Tara. Slide ako. Oh my God. So may motor guys oh. Saan ata sila dumaan? So dito tayo sa ilog guys. Yan. Yan. Try natin guys. Kasi masyadong mainit. Alright. Kailan na diyan no?
Ah. Dito tayo sa medyo mabato. Right. Right. So may bahay dyan, no? May bahay. Tinitignan nila kami <laughs> kanina pa. Nagtataka ata sila bakit may motor dito sa ilog. Yan. Right. Right. Ligo tayo dito. Putik guys. Putik. Right. Pero natin tsinelas or dala na. Dali na lang. Hindi siya malamig. Hindi malamig yung ilog guys. Pero pwede na. Ah. Ah, daming isda at matalon. So dun yung bridge kanina. Ayan. Ah. Tapos yung motor namin ang layo. Ito tayo. Ah! Shit! Ah! Woo! Refreshing! Oh my! Ah! Fishing trip! Nawi sa ligo ng ilog. <clears throat> So bukas na lang kami mag-fishing guys. Fishing kami mga four A M ng umaga. Tuyog ka dong? Yan. Tama pa si Dodong. Alright. So maliligo muna kami guys. Kasi sobrang init. Grabe. Kasi yung motor namin nandun. Sobrang layo. Iniwan namin. Pwede naman pala yun dito iwan. Ah. Kulay brown yung tubig dito guys. <laughs> Hindi siya. Hmm. Pero pwede na. Pwede na. Hindi naman tayo maarte. Woo! Woo! Nadadala ko guys. <laughs> Madala ko sa tubig. <laughs> Right. So, nagpaplano kami ni Dodong na mag-overnight, mag-camping kami. Maghanap kami ng spot kung saan pwede mag-overnight. So, asa ka nindot dong? Diri no. Pwede diri no. Open field, tapos lagyan mo lang ng lagyan mo lang ng tent. Diba? Pwede na. Magdadala lang kami ng power banks. Right? So, ligo muna kami.
Si Dodong. Sniper, dun layo. So hindi gaano kalinaw yung tubig guys. Tapos hindi rin malalim. Okay lang. Napadaan lang kami dito. Right? Woo! Fishing trip, ligo trip. Next is magka-camping trip kami. Camping trip guys. Hanap kami ng mga spot dito. Pwedeng mag-camp. Dito maganda oh, open, open dyan. Papunta doon sa dulo. So pwede doon sa dulo guys. Tapos may bahay dito. Magpapaalam lang tayo para at least alam nila may tao dito sa loob. Ayan. Tapos magdadala din kami ng fishing rod, fishing gears. Tapos mamimingwit kami. Magfi-fishing kami dyan sa dagat. Kung may mahuli kami, di go. May pagkain kami. Ayan. Right. So, check natin yung river dito guys. Check natin. Ah. So, hindi na masyado mainit kasi nakalublob na kami sa tubig. Dodong oh. Woo! Dodong oh. Nag-i-enjoy. Right. Ah. Woo! Ah. Woo! Dagat eh. <laughs> Ah. Tapos itong ilog guys, papunta na yun sa dagat dyan. Malapit na yung dagat. Parang safe lang naman ata dito mag camping overnight. Kasi malapit lang naman yung kalsada. Ayan. Saan na ta?
Ha?
Ligo pa ka?
Sino? Tara ta?
Tara? So, punta na kami guys. Woo! At least nag-enjoy kahit san sandali. Right. Punta na natin si Sniper one five five. So, yun, may namatay na isda guys, oh. Inabutan ata siya ng low tide. Kawawa. Wala na siya nakalukso. <laughs> So, hindi lang masyadong clear yung tubig. Siguro ulan doon sa taas ng bundok. Kaya yun. So meron part dito na clear, na hindi moving. Hindi siya moving water. Ayan oh. Nice da gamay. Ayan.
Kaya, kaya pala yung dagat doon kanina guys, uh, brown kasi baka ulan siguro sa taas, no? Ulan siguro sa taas ng bundok guys. Or baka naay gakwan ba? Kuwag balas diya. May mga nangunguha ng mga buhangin sa ilog guys. Kaya yan ganyan brown yung tubig. So let's go. Si Sniper. So si Buddy. Tara. Let's pack, let's pack. So uuwi na kami guys. Yan, uwi na kami. So abangan nyo na lang sa next video namin. Mag-fishing kami kasama yung tatay ko bukas. So magpa-vlog tayo ulit bukas guys. So ngayon wala kaming nahuli. Pero okay lang. Nag-enjoy naman kami. Ayan. Yan yung importante guys. So may lure pa dito na iwan. So let's go!